Kayo po ba si Doc Tanyag?
Oo, ako nga.
Staff po ako sa Hidden Suncrest Hotel. May nagpapabigay lang po nito sa inyo, si Ma'am Lyneth po.
Thank you.
Welcome, sir.
R J, sorry pero hindi kita masisipot. Pinili ko si Carlos dahil ayoko siyang saktan. Inaamin ko may bahagi ng puso ko na nagsasabing mahal pa rin kita. Pero sa tingin ko, hindi sapat ang pagmamahal na yun para sumama ako sa'yo. Nung mga panahong wala ka, nangungulila ako sa pagmamahal mo. Si Carlos ang sumalo sa akin. Iniligtas niya ako sa sitwasyon na matagal akong nakakulong. Pinaramdam niya sa akin ng pagmamahal na nararapat sa akin. Minahal niya ako sa paraang alam niya.
Ang pinagmulan at aking narating. May isang biyayang nagmula sa bituin, di mapapantayan ng anumang hangarin. Lahat ng makakaya ay sa'yo ibibigay, at lahat ng kakayanin pa sa'yo iaalay. Ikaw ang aking tala sa gabing madilim. Ikaw ang bawat sana sa lahat ng hiling. Sa hirap man o sa saya ay tunay na ikaw pa rin sagot sa aking dalangin.
At saka ko na-realize na pwede pala akong mahalin. Na may tao pala na magpupuno ng lahat ng kulang sa akin.
Kamay sa akin ay nagbigay kahulugan, lumalaban ako upang ika'y gabayan.
At si Carlos yon. At sa mga panahong yon, natutunan ko na ring mahalin si Carlos. Hindi ko siya kayang iwan.
Ikaw ang aking tala sa gabing
Hindi ko siya kayang saktan.
Baka kailangan tanggapin na natin na hindi tayo para sa isa't isa, R J. Dahil buo ang loob ko, kahit hindi pa buo ang puso ko, na kay Carlos ko ibibigay ang puso ko. Sinusuklian ko ang pagmamahal niya sa akin kaya itutuloy ko ang kasal sa kanya. I'm sorry, R J. I'm really sorry.